ang uh, anak, ikaduhan na anak, iwa pa man ng anak, kita na mo si mong asawa. Uh -oh. So, ni mo, si mong pinalanggang asawa karon, ron, mo kita si Love, love skin. This is my show, this is your show, and this is our show. So ngayon kasama natin ang ating security guard ng Sevier University Ateneo de Cagayan. Dati po tayong security guard kasama natin ang ating mga tropang 59 dito. So samahan nyo kami sa interview natin at yung mga karasan ng ating mga security guard kung paano nila minamahal ang kanilang trabaho para sa kanilang pamilya. Dito lamang po sa GPT Show with your Kuya Joe. So guys, kasama natin ngayon ang uh, isang uh, security officer natin sa Senior University at Inodi Cagayan sa Right Page Security Agency. Ang isa sa pinakamintor natin nung security guard pa tayo. Naging pulis tayo dahil sa pagiging security guard. Mahal namin ang mga security guard. Kaya ngayon, Isama natin ang pinakamahal naming leader ng uh, security sa Sevier University Ateneo de Cagayan na si Sir Lionel Gabaca. Sir, oh, sir. maayong hapon sir. Maayong hapon. Maayong Kumusta sir? ang imong hapon karon sir nga nagkakita ta sir? Maayo uh, nga maayo kayo kay nakakita ko sa dugay na nako uh, uh, nga. Na nga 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 vlog sa kwan nga sige na ko kakita karon nga nagkita gyud nga personal. Yan. Huwag po man sa mot. Ako. <laughs> o nga daw. Ang pamada na to, ani sir? Oo. Kayo, agad kalimti. Kaya pa ito, sir. Pila na ba kakatuig na nahimong security guard? Katong plain pa ka nga security guard. Unlike karon nga officer naman ka, official naman gig ka. Mm -hmm. Sa imuhang pagka medyo naa sa baba nga side lugar sa atong mga security guard sa una. Pila na kakatuig? Hangtod karon? Sa, sa ako karon nga pagkagwardya, sa official ko, sa 22 years na ako dali sa Xavier University. Lain-lain ng akong area na ako sa uptown of din Sa pagka plane guard na ako sa una, 2000, back 2002, paingon sa 2008, kung ano ako ato, kanang, kanang plane guard, hmm. security nga white, kanang giyong kung ano, oh, white. Pagka 2008, paingon sa 10, uh, 10 2009, paingon karon sa kaning karon nga present hmm. panako na opisyal na ko tulo na ka na ni ang security officer sa una okay. ako antud di apo karon naya mo godani salamat ang imong pagka leader sa wagid nawa sir gikan sa una taas taas sa panahon antud karon ni sa mo ni taas na gyud ang imong pagka leader oh. sir unsay uh, nabati ni mo sir na karon uh, nakita ni mo ang salig sa kliyente nakita ni mo ang salig sa agency unsay nabati nimo sa sulod nimo do. Eh? Sa yeah, kwan malipayon ko kay tuod sa ilang pagsalig sa amo sa ato nga mga um, asamo sa, agency. Salamat gyud sa ila og amo um, masagi gibuhat ang among um, among angay nga buhaton para siguridad sa estudyante o pagbantay sa ilang mga ilang kabutangan din sa siber. Yes, sir. Kinato dugayon sir no, nindot ang uh, usa ka uh, security uh, security guard na profesyon tungod kay naa diha nakasalalay ang safety sa tao safety sa kaugalingon murag aware ka pirmi sa mga dili mga maayong butang uh -huh. gawas anang tanan sir unsay achievement sa imong kinabuhi nga naangkon bilang uh, five private security guard sir sa ako dako kay mao usang magyapon sa ako ding kwan sa akong pagnabuyan Dan yang magyapon kay pangwa na mo among kinanglanon og sa Xavier University. Salamat po dako kay ko panibesyon ako dani akong nakuha na dako gyud kay naka-eskwela akong bata dani akong first born ako nga bata naka-eskwela dani og college santod ni graduate gyud siya dani nga, nga libre ko sa Xavier. Mo na akong dako kay nga pagpasalamat sa ila sa ani nga university kay natagaan ko og dako sa nga giya nga talagsaon nga si Kanyer College sa Japan dani nga karon libre Japan oh libre siya nag kuan siya karon nag murag nag standby siya pero next year siguro mo kuan siya mo balik sya. na libre Japan siya ato nga ato nga two years niya nga pag eskwela dani sa Cebu salamaton kog maayo oh kun sa pilaing na success dino sir na feeling mo nga happy gid ka na ang imong pagka private security guard kaniadto imo yung uh, imo yung napahimuslan o imo yung na, nabati ang success eh ang guardia dili sayon kay eh, dagan uh, dili ni siya basta-basta basta-basta nga opisyon ato nga gimo salamat ko nga dani sa akong pagpanarbaho dagan ako na kon na, kwan, natabangan og pangguardia so, sa mga success nimo bilang security guide ko sa hay dili kayo ma sa pipila ka mga tao ang trabaho sa guardia pero sa amo bilang security guard kaniadto uh, seryoso mi nga naning na, nanginabuhi isa ni sa nagdasig sa ato ah, og isa pud ni nga nag uh, sa ato ah, unsaon sa pagkinabuhi nga tinarong og unsaon nga mahimong tarong ka nga usa ka membro sa komunidad so sir oh uh, unsa may imong message sa atong mga uh, estudyante nga imong gibantayan nga gikan sa una eh, preschool pa gagmay may kayo hangtod karon college daw so may imong i-commission sa ilaha kung makakita sila sa so, tuang vlog karon sir ang amo ah, nga nga naa kami kilmente sa inyong kiliran ug unsay inyong kinanglanon tawagay lang mi kami automatic sa inyo mo kadol makatabang sa inyo sir sa imong mga anak sir kabalo ko grabe kalipay sa mga hmm. anak grabe no diri gid nagdrit grabe proud security guard dili basta-basta Siberia hmm. <laughs> anak kubyan sa ka so nga na ka importante ang security guard sir unsay misis imo sa imong anak sir nga dirigid na human tungod sa imong pagka uh, security guard uh, kani ato hangtod karon na anak sa taas nga level sa imong pagka private security guard Sa imong misis nimo sa imong pinalanggang anak sir sa akong anak nga kinamagulangan, imong kanon imong pagpanarbaho gyud nga ayon gyud ang pagpanarbaho kay dili talag talagsara ang kan nga nakaabot ta inani nga sitwasyon sa imong paiskila, nga nakadani nga naka eskwela nga kung nakatabaw kag sakto karon makasukwan ka nga ayon ni mo trabaho. kay mura na atong ikuan sa atong pagpanarbaw nga maayo sa ila. Siyempre sir, naghatag ni Mug Kusog sa mong paningkamot at law gabi nga buwad-buwad yun o sa'yo mo-over time pa imo maging asawa. Sigurado mo gina. Ang anak, ikaduhan na na kayo pa man ang anak, nakita na mo sa'yo mong asawa. Oh, oh. So, misis ni mo, sa'yo mong pinalanggang asawa ka ron, mo si ma'am sir. Oh. On sa'yo misis ni mo, sa'yo mong pinalanggang asawa. Ay, love. Love's key. Salamat sa mong one. Pag sakupisyo sa ako, sa <laughs> imong kwan sa ako pag kwan, kwan nga usay butan usay dili. Ug <laughs> sa akong apo. Ako apo karon. Ah, nay, oh, apo, apo. rin oh. Wow. Wala akong gikwan nga ning kamot para pangwala <laughs> to. Sir, sa imong Mrs. Ford sa atong mga kauban ka nga mga security guard, unsa so, may ka-advice nimo sa atong mga security guard para mas modasin ka sila hmm. uh, sa ilang mga trabaho bilang mga private security guard. Ato lang, ato lang, ato lang kuanon nga ang atong pagpanarbaw na una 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 nato na ang Gino sa atong kilit na agad na una nato ang Gino para atong pagpanarbaw hapsay bantay lang ta kanunay o atong trabaho atong lang ilab para sa ato nga magdugay ta mura na ilab na atong trabaho wala na lain. yan basta na ilab success na success na success na so sir uh, ako isa magigko ka benepisaryo sa inyong pagka private security guard kani adto dire sir antud karon o ni hinungdan na pulis tama hindi kina ako malimta no na butang na parte sa kinabuhi nako um, kung sa ka importante sa iyo ang trabaho private siguro kaya siya kung sa ka importante ang guardia sa imo kinabuhi importante kayo ang so oh, sir sir pagkadoan sir ketawa magito dahil kayo naman tungkol uh, uh, o si misis mo si mo pare si sir pagkadoan ayo ayo dia pagpagwapo permiti <laughs> sir, salamat Sir sa iyong pagtabang. Salamat po sa atong mga security guard. Dili nato kalimtan ang atong mga security guard sila ang kusog sa atong mga kapulisan. Na kung wala ang atong kapulisan sa area, na ang atong mga security guard sila ang tinood na nato ng strong arm sa matag area kung asa sila nag-duty Saludo po sa ating mga security guard sa buong Pilipinas, hindi lang po sa Kagandihoro. Maraming salamat sa inyong pagsunod sa ating programang GPT show. At huwag niyong kalimutan, i-like, share and follow sa ating Facebook page. At sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe. JPT Show with your Kuya Joe.